Hi guys! Kain tayo. Ingat. Aking ulam ay tuyo. Flying fish na tuyo. Ito siya. Yan. Sarap. Tsaka hotdog, itlog. Lucky Me na mayroong malunggay. Ito yung aking pinakasabaw. Ito yan siya. Bulalo. Yan. Bulalo. Yung aking pinakasabaw. Para masustansya. At saka hindi nawawala si pipino at si kamatis. Suka. Lagi sa aking hapagkainan. So, ito. Kain na tayo. Para sa aking hotdog. Ayan. Sarap siya, may konting anghang. Si tuyo. Tsaka si hotdog. Sarap pag kamay. Sa kamay ako, naghugas na ako ng kamay. Kamay ako. Medyo maingay kasi may nag-inom sa labas. Kaya, medyo maingay-ingay yung aking paligid. Kain tayo. Sarap. Yung kanin, masarap sana kung ano, kung sinangag. Eh, hindi ko na sinangag kasi bagong saing. Kumbaga wala akong bahaw. Hinugasan ko to siya kasi maalat. Hiwalay kasi yung aking suka sa aking tuyo. Queen. Kailangan. Ang sarap talaga ng sabaw pag ano, pag tag-ulan, ano? Ang sarap ng malunggay.
Ayun. Uy. Ay, nag-inom kasi sa ano, sa gilid ng pintuan. Kasi doon sa ininuman nila doon sa dulo, maano kasi doon, baga maulan. Nababasa sila. Kaya lumipat sila sa may gilid ng pinto ko. Ay, hindi sila mabasa. Eh, sabi ko naman, saka na lang na kayo mag-inom. Pag wala ng ulan. Eh, ayaw, gusto na mag-inom. Pero nag-inom sila kanina, hindi pa maulan yun. Eh ngayon, biglang buhos ng ulan nga. Nag-inom sila. Nung bumuhos na naman ulit, ay, lumipat na sila sa may gilid ng pinto. Kain tayo. Ang sarap ng pagkain ko. Nakakatakam, ano? Ay. Kaya ko pa sinasawa yung pagko. Hindi ko laiti. Galit na galit sa ano, sa mga nag-inom. Ang lago na kasi ng malunggay ko kasi ang daming dahon. Kasi magmula nga na nag-uulan-ulan. Kasi ang malunggay, pag lagi nag-uulan, kahit anong tanim naman, pag umuulan, lumalago talaga.
Langaw. Pag umulan kasi, pumapasok sa loob ng langaw. Ang sarap ng tuyo, no? Ay, yung suha ko kasi wala naman siyang timpla. Kasi ang tuyo kasi maalat. Sarap. Malasa malasa yung ano, Lucky Me na bulalo. At di mo na siya lalagyan ng kunting asin, ganyan. Malunggay lang. Tapos yung ano, kunting tubig.
Sarap kumain, no? Busog na ako. Thank you sa mga nanonood. Bye!